Para sa mental health mo, kailangan mo na talaga siyang i-block or burahin. Ang gusto nilang standard is yung kagaya. Ang mangyayari, itong babae na to, she will trying to Frankenstein. Okay, let's say for example, Kathryn Bernardo and DJ. Okay, ano ba yung Alpha Widow? Hey, what's up, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po ang inyong lingkod, Suplado Moto. Okay, bago tayo magsimula mga ropa, kailangan muna natin klaruhin ang ating mga sasabihin para at least maiwasan natin ang hindi pagkakaunawaan. Okay mga ropa, ganito. Let's stop assuming na lagi kong sinasabi is all. Okay, I'm not saying all. Hindi ko sinasabi na lahat ng babae ganito, lahat ng lalaki ganito. Okay? Mga ropa, ganito, may kasabihan. Pagkasya ang sapatos sa'yo, baka para sa'yo. So uulitin ko, hindi ko sinasabi na lahat ng lalaki ganito or lahat ng babae ganito. We use what? Most, majority, some people, some women, some men. Di ba? Wala ko sinasabing all. Okay? Para maliwanag sa atin yan. At kung tingin nyo, medyo soft kayo or madali kayo matrigger sa mga ganong salita, then I think this page or channel is not for you. Okay? So much better, block me. <laughs> Kasi para maiwasan natin yung sumama yung loob nyo. Kumbaga kayo na yung umiwas sa mga bagay na alam nyong natitrigger kayo madalas. Ganun lang kasimple yun, di ba? Parang ex mo. Kung kailangan mo siyang i-block or burahin sa friends list mo para hindi mo siya makita, or sa mga followers mo para hindi mo siya makita yung mga post niya na nakikipag-date na siya, na nakamove on na siya, <laughs> then para sa mental health mo, kailangan mo na talaga siyang i-block or burahin. Pero mas maganda mga ropa, burahin nyo na lang, huwag nyo na i-block. Kasi minsan pag you are in a good feeling, parang gusto mo na naman siyang i-unblock eh. Then makikita lang na you miss her or you miss your ex, di ba? Huwag nyo na siya lang i-block, kumbaga hayaan nyo na lang. Gets? So anyway, ang ano naman natin dito, ang goal naman natin dito is makapaghatid ng mga bagay na pwedeng makatulong sa atin, di ba? Actually, I learn from you guys and you learn from me, di ba? So ayun, balik tayo. So may nag-comment sa atin sa comment section. So ang sabi niya sa atin, hindi pa daw natin na tatapik yung Alpha Widow. So totoo daw ba na pag Alpha Widow, they sabotaging their own relationship? Okay, ano ba yung Alpha Widow? Yung Alpha Widow is ito yung mga kababaihan na may naging ex-boyfriend na alpha. Okay? So pwedeng yung alpha na yun, yun yung kanyang standard. Yung guy na yun, yun yung kanyang tinitingala or yung kanyang binabasehan or dun niya binibase yung mga lalaki na gusto niyang i-date. What? Nagigets niyo?
So ganito mga ropa, pag ang babae nako-compare ka na sa ex niya, or pag ikaw mismong alam mo na yung last ex niya talagang matigas, matipuno, tapos iniwan siya dahil sa ugali niya, kumbaga marunong mag-walk away yung ropa natin, kaya iniwanan yung babae na yon. So ganito mga ropa, pag ikaw nakipagrelasyon ka sa ganun, na wala kang idea, makikita mo lang yan pagtagal-tagal. Gets? So yung mga alpha widow, sila hindi makamove on from their ex. Kasi nga doon na sila nagbe-base sa ganung kalibre ng mga lalaki. Okay, let's say for example, Kathryn Bernardo and DJ, si Daniel Padilla. Let's say mas matipuno si Daniel, mas talagang maskulado, talagang, alam mo yun, malalaking lalaki. Alpang alpha. So, ngayon, mahirap mag-boyfriend si Kathryn dahil yung ex niya is talagang alpha. Unless naka-move on na siya. Gets? Kailangan niyang mabuhay sa realidad na hindi lahat ng lalaki is kagaya ni DJ. Kaya nga, may mga babae na talagang antagal na wala pa ring boyfriend o hindi nakikipagrelasyon dahil ang gusto nilang standard is yung kagaya ng ex nila. Okay? So mahirap jumowa ng alpha widow kasi mako-compare at mako-compare ka, which is magiging unfair. 'Di ba? So, kailangan niyang mag-heal internally and emotionally. Okay? Kasi pag hindi siya nag-heal emotionally, paulit-ulit lang, it's a fucking cycle. What? Paulit-ulit lang. Kahit sinong gwapo, mayaman, kung talagang ang standard niya is gusto pa rin niya is yung kagaya ng ex niya or malapit sa ex niya, then mahihirapan siya talaga makipagrelasyon. Eh tayo, paano kung di natin alam? 'Di ba? So, ending or end up, pwedeng maghiwalay din kayo or pwedeng hindi siya maging tapat sa'yo. Gets? So, alpha widow, they need to move on. They need to heal. Okay? Tsaka ito rin yung mga parang they trying to Frankenstein yung mga lalaki na na-meet nila. For example, I think nasabi ko na to dati, dating-dati pa sa ibang videos natin. Sayang, pinost ko yun sa Instagram eh. Pero binura ko. Kasi kita yung mukha ko. <laughs> Anyway, ang sinabi ko dun, some women, that's why they are still single, it's because they trying to Frankenstein the guy that they've met or yung exes nila. For example, ganito. Meron siya naging ex na MMA fighter. Meron siya naging ex na influencer, fitness enthusiast, or meron siya naging ex na celebrity, kumbaga may status. Alam niya sa sarili niya na ganito yung mga kalibre na hinahanap niya. Ang mangyayari, itong babae na to, she will trying to Frankenstein yung lalaki, yung apat na lalaki na na-meet niya, at gusto niya at iniisip niya, itong ano na to, itong traits na nakita niya sa apat na lalaki, iniisip niya na pwede niyang makita sa iisang lalaki. Ulitin ko, medyo magulo ba?
<laughs> So itong si Ea, merong naging ex na apat na mostly may status, alpha, sikat, may pera, pero naghiwalay sila. Ngayon, kaya siya single pa rin, it's because pwedeng pina-Frankenstein niya sa isip niya or she's trying to Frankenstein yung apat na lalaki sa iisang lalaki. Yung gusto niyang makahanap, yung apat na lalaki na yon nag-i-exist sa isang lalaki lamang.
What?
Gets? Kasi syempre, kumbaga, ego boost yun sa babae, di ba? Sabi na eh, merong isang lalaki na kayang talunin yung apat kong naging ex.
What?
Pero let's be honest, nag-e-exist lang yon sa isip niya. Walang ganong lalaki. Okay? Same thing sa inyo mga ropa. Kung gusto nyo ng ideal girlfriend, uulitin ko at nasabi ko na to, you need to create one. Gets? So that's the alpha widow. Nako-compare niya or hindi pa siya nakaka-move on or ginagawa niyang reference <laughs> or ginagawa niyang baseline yung ex niyang lalaki na high caliber guy. Okay? Kaya nga, kung ikaw, alam mo sa sarili mo na wala kang panama sa ex niya, then kung hindi pa siya nakaka-move on, pwedeng maghiwalay din kayo or ma-compare ka niya sa ex niya. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love! And peace out!